So subukan natin, parang iba yung tunog niya. On natin ulit. So yun. Yun pala guys. You know, tingnan nyo. Oh, yung ikot ng kanyang ito. Ikot ng kanyang motor ay pabaliktad. Pakaliwa siya pag ganyan ba? Ah, tingnan niyo. Tingnan niya. Tingnan niyo mabuti mo guys. Oh. Yan oh. Pakaliwa siya. Oh. So dapat yung motor guys, pag umikot, pag umandar, pakanan siya, pag ganyan. Yan. So yan yung kabaliktaran yung nangyari oh. Yan oh. So dapat pag ganyan yan. So tingnan natin dito guys. Oh, mayroon na ano dito siguro. Ito, okay naman dito sa kanyang no, entrance na galing sa pinaka main source. So dito sa capacitor guys, tingnan natin. Dahil yung capacitor nito ay plug type. Ayan oh, may apat na <laughs> terminal, may apat. So tanggalin natin tong dalawa yung nakasaksak dito. Tapos baligtarin natin. Ayan oh. Ayan. Ayun. So yung isa dito natin ilagay. Kasi guys, minsan kasi ito, baliktad tong starting dahil apat to, pwedeng magka mali yung ikot. Kasi sa ibang klase ng kapasitor ay may dalawang ano lang wire. Pero ito apat. So kailangan hindi to magkabaliktad. So dito subukan natin ulit. <clears throat> Yan. So yan. So ngayon, tingnan natin yung andar. So binaliktad na natin yung kanyang dalawang terminal. Subukan natin guys. Ayun. So ito yun guys. Ito yung magandang ikot guys. Yan o. Tingnan natin. Ito yung magandang ikot oh. Ayun. Yun guys, kung makikita niyo, nasa kanan na yung ikot niya. Kanina ay pakaliwa siya, pag ganyan siya oh. Pero ngayon oh. Oh. Ayan, pag ganyan na siya. At malakas na yung ano niya, puwersa. Hindi tulad kanina, parang mahina, walang kulang sa ano ba, energy. Pero ngayon oh, tingnan. Okay.